Napakagandang pagmasdan, likha ng Diyos na makapangyarihan, mga kabutihan sa likas na kayamanan, kabundukan, kapatagan at katubigan sa silanganan. Halina at taglayin ang ginto't pilak na yaman ng Pilipinas. Ako'y isinilang sa bayan ng kagitingan, mga bayani sa hangin ay natatanaw, bata pa man sa gulang, landas ng katuwiran, sa kalikasan na magduduyan. Lupang hinirang, bayan ng kabayanihan, sinag ng araw ay may hatid na kaginhawaan, kung saan ang puso'y nagmamahalan, likas ay kayamanan sa silanganan. Ang bawat ulan ay may dalang pag-asa, sa bawat tag-araw may pagkakaisa, kapuluan, Pilipinas at arkipelago sa liwanag. Ang tamis ng umaga ay kagandahang walang hanggan sa lugar na puro kagubatan, na walang tanawin, sa lupain ng mga ninuno na marunong sa baybayin, sa mga pook ng alaala may kasaysayan dahil sa rebolusyon at laban para sa kalayaan ng bansa.